Pagkakataong ito, makakausap po natin si Senator Sherwin Gatchalian. Magandang umaga po sa inyo, Senator.
Good morning po.
Senator, ayan, nasa Zoom natin. So para sa mga Facebook, ano natin.
Naririnig niyo ako?
Ayan, opo.
Yes po, loud and clear na.
Okay.
Ayan.
Okay.
Good morning po.
Good morning po, Senator.
Morning, Isa, Nympha. Good morning.
Ayan, Senator, mga kapuso, si Senator Sherwin Gatchalian po, isa sa mga inihain niyang panukalang batas. Magaganda yung mga bills ni Senator.
Interesting tong pag-usapan natin.
Oo. Ang isa po dito ay yung pong panukala na gawing 3 taon na lamang yung pagkukolehiyo. Halimbawa, yung political science course ko, ikaw ay Mascom, Magiging 3 years na lamang.
Mascom.
Ibababa yung pong mga general education subjects sa senior high school. Kaya lang ang tanong dito is papaano itong gagawin samantalang yung senior high school sinasabi na meron pong panukalang batas na ito ay i-abolish. Alisin na daw yung 2 years.
Tanggalin na. <laughs>
So ayun, una muna Senator, ano po ang concept, ano ang anong objective nitong inyong panukala na gawing 3 years na lang ang pagka-college?
Thank you, Nympha, doon sa tanong. Napadala ko doon sa Senate group namin in isang Senate media group natin, yung isang research na ginawa namin. At tinignan namin lahat ng 214 countries sa buong mundo. At lumalabas 212 na mga bansa ay above 10-year system ang kanilang basic education. So ibig sabihin almost 99.5% ng mga bansa sa buong mundo, ang kanila ay 10 years and above yung kanilang basic education system. At dito sa Asia, sa 10 ASEAN, sa 10 bansa, 8 ay 12 years na ang kanilang basic education system. At halos lahat ng mga bansa, meron silang 11 years, 12 years, 13 years. Meron pa nga kami nakita isang bansa, 14 years ang kanilang basic education. So almost, siguro mga kinukompute namin, mga 60% ng mga bansa, no, ay K to 12 na. So ang punto dito sa research na ito, ang nagiging global standard ngayon ay K to 12. 12 years ang basic education system. Dahil yun na nga, no, 212 countries sa buong mundo, ang kanilang basic education ay above 10 years, no? So tinignan namin yan kasi importante na maging align tayo, importante na kaparehas natin ang buong mundo pagdating sa basic education. So that yung una mo na yon, no? Pangalawa, yung konsepto na 3 years, tinignan din namin sa iba't ibang bansa. Marami na rin bansa, especially sa Europe, 3 years na ang kanilang college education. So ibig sabihin, pag sumampa ka ng college, eh major mo na lang ang kinukuha mo para matapos ka kaagad. For example, kung engineering ka, Kukunin mo na lang engineering. Kung ikaw ay business, kukunin mo na lang business para matapos ka kaagad.
Aha. Parang halimbawa, yung masscom or journalism, yung karaniwan pong kurso namin sa media o political science, yung major subjects na lang, yung mga halimbawa, physical education, kasi may PE pa kami nun eh. Tanda ko bowling tsaka swimming eh.
Ako, kami rin, meron.
So tatanggalin na yon.
Volleyball ako. <laughs>
Ibababa yun sa senior high school. Ganun po ba ang gagawin, sir?
Oo. Nympha, marami kasing nauulit na subjects nakita namin sa senior high school, sa college.
Oo.
No? Sinabi mo nga yung PE.
Oo.
Yan ay isa siguro sa mga example. 12 years ka nag-PPE from grade 1 all the way to grade 12.
Oh. Mm.
May PE classes yan. Pagdating mo ng college, may 2 years ka na naman ng PE.
Totoo po. Yeah.
Mhm.
Mhm.
O, at nakikita ko na yung mga PE na kinukuha ng mga estudyante sa college ay hindi na nila kailangan kunin dahil 12 years na nila nakuha yun eh. Yung
Mhm.
Mm.
iba nga hindi PE, minsan pinapasayaw, pinapakundiman, ano-anong pinapagawa.
Mm.
Sayang naman yung oras ng bata na sana nag-aaral na siya ng engineering, pero sumasayaw pa siya, no?
Opo. Mhm.
Oo.
Nakakaubos ng oras ng bata.
Opo.
Aha.
Pero yun nga po, no, Senator Gatchalian, ano ho yung, para mas maunawaan din ng ating mga kababayan, no, ano po yung mga nakikita niyong advantages kapag shorter na yung years ng college?
Oo.
Kasi may mga nabasa ko, baka kumbaga mapagaan din yung financial burden, di ba? Lalong-lalo na ng mga magulang at estudyante. Ano pa po yung mga posibleng advantages po nito?
Isa, importante na mapalakas pa rin natin yung senior high school natin. Importante na unang-una, yung mga bata ay maturuan ng mga kaalaman na maghahanda sa kanya sa kolehiyo.
Mhm.
Importante yan. For example, yung mga critical thinking, mga problem solving, communications, importante yan.
Mm.
At itong mga ganitong kaalaman o kasanayan ay importante yan para kung gusto ng bata maghanap ng trabaho, no?
Hmm.
Halimbawa, titigil muna siya, maghahanap muna siya ng trabaho, 18 years old na siya, eh makakahanap siya naman ng maayos na trabaho.
Mhm.
So, importante pa rin na ayusin yung ating senior high school.
Mhm. Yes. Mhm.
At sa college naman, pagsampo mo ng college, mayroon ka minor and major subjects eh.
Mm.
So nakikita ko, tinignan ko sa ibang mga bansa, the first year nila mga minor subjects, and then second year, third year nila mga major subjects na ito.
Mm.
Ito na talaga yung pag-aaralan nila para ano na sila, para pumasok na sila sa kanilang concentration.
Mm. Mhm.
At nabasa ko rin sa Amerika pala, no, may bagong movement ngayon na gawin 3 years ang kanilang college kasi nga unang-una, marami nauulit na subjects at pangalawa, nakikita ng mga US universities na pwede naman iksian para kaagad makapagtrabaho na yung bata. Importante rin, imagine ngayon ang bata nagtatapos siya mga around 22, 23.
Mhm.
Kung makapagtapos siya ng 21 years old, yun ang kanyang prime eh.
Opo.
At pwede na siyang kaagad tumulong sa ating bansa.
Opo.
Mhm.
Senator, ito lang po, no, may nabasa ako. Ito ay, ang nagsulat po nito, nasa Inquirer ito, assistant professor sa St. Louis University sa Baguio City.
Yeah, nabasa ko rin yan.
Baguio.
O, ang sinasabi niya, o ano bang objective nito?
Oh, nabasa ko rin yan.
Ito ba ay pagpapahusay talaga ng edukasyon o economic retreat? Kasi ngayon, hindi ho ba, Senator, libre na kasi yung pagpaaral sa mga state universities and colleges. So, syempre, sagot ng gobyerno yun.
Mm.
So, imagine yung laki ng gastos na sinasagot ngayon ng pamahalaan. So, hindi daw ho kaya ito gusto lang ninyong gawing 3 taon dahil nahihirapan na ang gobyerno na ilibre yung pag-aaral po ng mga estudyante sa mga state universities and colleges. Economic retreat daw ba ito?
Hindi tama yung sinasabi nung nagsulat niyan. Opinion niya yan, no? So rinirespeto ko yung kanyang opinion.
Mm.
Pag-aanalisa niya yan, inirespeto rin natin pag-aanalisa niya.
Mm.
Kanya-kanya naman niyang pananaw, no?
Mm.
Pero hindi ako sang-ayon dun sa kanyang pananaw dahil unang-una, hindi ito ginawa natin para magtipid
Mhm.
Mhm.
gobyerno. Ginawa natin to para makapagtipid ang mga magulang.
Oo.
Dahil college, mas mahal yan kaysa sa basic education.
Opo.
Yung college, pag pumapasok ka dyan, una-una, pag walang college ang LGU mo, mamamasahe ka o magdo-dorm ka talaga.
Mm.
At pangalawa, yung mga kahit na libre tuition natin, pero yung mga projects, yung mga field trips, yung mga ganyan, magastos talaga yan para sa magulang.
Mhm.
Mhm.
Kaya iniisip namin, imbes na uulitin lang yung mga kinuha nung elementarya, PE is the prime example, no, na 2 semesters na binabayaran ng magulang yan, ha,
Mm.
Mhm.
ng four, so, hindi, sorry pala, 4 semesters, so 2 years.
Mm.
So binabayaran ng magulang 4 semesters of PE, eh ibuhos niya na lang yung oras niya sa concentration.
Hmm, ayun.
Mm. And yeah.
Ako ano, tanong lang 'no, Senator Gatchalian, sa inyo ho bang palagay naging effective ba itong K-12? Kasi yun nga eh, parang hanggang ngayon may mga nagsasuggest pa rin na tanggalin na, 'di ba?
Oo, siguro ikukonekta natin dun sa 3-year college education, sir, kasi tama ba, yung panukala kasi ni Senator, para maging 3 years yan, yung mga general education subjects ilalagay sa senior, sa K-12.
Mm. Ilalagay sa K-12.
Kaya lang sir nga, yung sa K-12, paano hong gagawin samantalang merong hong nagpapa-abolish, merong mga diskontento daw.
Mm. Opo, may mga criticisms po kasi sa kanya eh.
May discontent.
Tama ka, no, Nympha, Isa, na marami talaga tayong magulang na hindi masaya sa senior high school. Naintindihan ko sila, no? At sumasang-ayon ako na hindi perpekto itong senior high school natin. Lalo na yung mga ipinangako na kaagad makakakuha ng trabaho, kaagad pwede magtayo ng negosyo. In fairness naman, yung college readiness, tingin ko na ayos naman yun ng senior high school dahil marami tayo sa mga, tumaas yung mga nagka-college natin. Alam mo, ni Nympha, ni Isa, Dito sa ASEAN, tayo na ang pinakamataas na mga bata na nagkokolehiyo.
Mm.
At yan ay isang maganda para sa atin dahil nakita ko dahil nga yung kanilang kaalaman ay mas gumanda dahil sa senior high school, nakakapasok na sila ng college.
Mm.
So, pero hindi perpekto to dahil may mga pangako na trabaho, may mga pangako na entrepreneurship, yun talagang hindi nangyari yon.
Mm.
At kailangan talaga ayusin. Pero pag titignan natin yung buong mundo, no, buong mundo ngayon naka K-12 na eh.
Uh-huh.
At kung uurong tayo ng 10 years, tayo lang ang kaisa-isang bansa sa buong mundo na umurong ng 10 years. No? Dahil lahat pasulong, pero tayo paurong.
Mm.
Ang consequences yan, baka yung mga OFWs natin ay magkaroon ng questionable pagdating sa kanilang pag-aaral dahil titignan yung sistema ng bansa eh. Itong sistema ba, naka-align ba ito sa buong mundo?
Mm.
Pag nakita nila umurong tayo, baka magkaroon ng problema yung mga OFWs natin. Yung mga nag-aaral rin sa abroad, baka rin magka-problema, no?
Mm.
Dahil marami rin tayong mga scholars na nag-aaral sa abroad, baka magkaroon din ng problema.
Mm. Kaya
So ang punto natin dito, buong mundo K-12 na.
Opo.
Aha.
Pag tayo umurong, tayo lang ang magiging kaisa-isang bansa na uurong, no, sa ganitong global standard.
Mm. Eh di Opo, eh di Senator Gatchalian, kailangan ho ng puspusang pag-aaral ulit dun sa curriculum ng senior high school. Kung ibababa ho yung mga general education subjects from college papunta sa senior high school, kailangan ho ayusin kasi sa ngayon di ho ba kinakailangan pa nga daw i-decongest kasi ang dami ng subjects na pinag-aaralan.
Oo. Ang daming subjects, correct.
Oo, na-overwhelm na yung mga estudyante.
Tama ka, Nympha. Kailangan talaga pag-aralan niya ng mga eksperto.
Mm. Mm.
At kailangan kumuha rin tayo ng mga eksperto para pag-aralan mabuti yung buong sistema ng edukasyon natin from basic education to tertiary education.
Mm. Mm.
Hindi lang kami mga politiko ang dapat magdesisyon niya.
Mm.
Dahil alam niyo naman, mga politiko, kung saan ang gusto ng tao, doon siya pumupunta.
Opo.
Opo.
Mm.
Pero hindi naman ibig sabihin pag gusto ng tao, yan ang maganda para sa ating bansa. No? So, kailangan talagang pag-aralan to ng mga eksperto para magbigay sila ng recommendation sa atin kung paano maayos itong senior high school natin.
Mm.
Maging makabuluhan, maging valuable sa pamilya natin.
Mm.
Kasi sa ngayon, tingin nila, yung dagdag 2 taon, hindi, kumbaga dagdag 2 taon, naging dagdag gastos lang, hindi mahalaga o hindi makabuluhan para sa kanila.
Oo. Sabi nung kapatid ko, sir, nakikinig ho kasi yung kapatid ko. Sabi niya, wala namang problema dun sa 12 years. Nakapagpaaral kasi siya ng isang, ano eh, inabutan ng K-12.
K to 12.
Yung anak ko hindi na inabutan. Sabi niya, wala namang problema dito. Sana lang, yung graduate nito, merong skills na may pagmamalaki pagka-graduate, yung mga vocational courses, marunong man lamang mag-welder para pagka-graduate niya.
Yes.
Trabaho kasi, di ba, Senator, yun ang promise nitong K-12 eh, na College ready and job ready.
Ilang Job ready.
Tama, tama ka doon, no? Lalo na yung job ready.
Opo.
Pero mayroon rin tayong, tinignan rin namin yung pangkabuuan na sitwasyon sa atin. Sa totoo lang, Nympha, oversupply tayo ng college graduates. Maraming nag-graduate na college, konti lang yung trabaho sa ating mga college graduate.
Opo.
Kaya meron tayong college graduate na nagtatrabaho bilang sales lady o bilang nagtatrabaho sa fast food.
Opo.
Hindi ko minamaliit itong mga trabahong to.
Opo.
Para sa akin, lahat ng trabaho ay marangal at importante.
Mhm.
Pero kung ikaw ay magtatrabaho sa fast food, hindi mo na kailangan ng college degree. Kung ikaw ay magbebenta ka ng mga merchandise, hindi mo na kailangan ng college degree.
Mhm.
Pero dahil nga oversupply tayo ngayon ng college graduates, eh marami dito sa mga college graduates, kumukuha nila ng trabaho na tingin nila, eh, basta trabaho na lang kukunin nila kasi wala naman trabaho.
Mm. Mm.
Kaya siyempre, kung ikaw ang employer, pipili ka ng tao o pipili ka ng kukunin mo, kukunin mo talaga yung may college degree compared to sa senior high school degree.
Mm. Mhm, mhm.
Mhm.
So dun po sa inyong panukala, isang tanong na lang tungkol dito. Paano po ninyo o paano ho ang mabilis na paraan na ito ay mapagpasyahan? Ito pong gagawin na lamang 3 taon, magpapatawag ho ba kayo, iimbitahin ho ba ninyo yung CHED o ano ho ang inyong game plan dito, Senator?
Nympha, ito proposal to at pag-uusapan at gagawa ng masusing pag-aaral ang CHED at ang DepEd.
Mm. Yeah.
At maganda may ganitong pag-uusap para pag-isipan talaga mabuti ng CHED.
Opo.
May marami ako nakausap sa higher education na sang-ayon. For example, nakausap ko si President Ramos ng University of Makati. Meron na pala silang program doon na dinidikit nila yung senior high school at yung college.
Mm. Mhm.
So, yung 2 taon na senior high school, nakikredit ngayon sa college. Kaya 3 years lang yung kanilang college.
Mhm.
Sa La Salle, nakausap ko rin yung dean ng kanilang senior high school at ng college doon.
Opo.
Ganun rin ginawa nila. Dahil nga may senior high school sila, na-reduce nila to 3 years yung kanilang college. So, ibig sabihin, may mga universities dito sa ating bansa na ginagawa na ito.
Mm.
Dahil nga nakita nila na nauulit lang at sayang yung oras ng bata, sayang yung matrikula ng mga magulang.
Mm. Oo.
Dahil nga, biro mo, nag-aral ka na 12 years ng PE, pagdating mo ng college, another 2 years, PE na naman. Eh,
Tama po.
Oo.
may bayad yun, ha? Hindi libre yun.
Mhm.
Tama,
Bibili ka
Oo, totoo.
bibili ka pa uniform.
uniforme, bibili ka sapatos.
<laughs> Tama po.
Tama ka, eh, di ba? Isa, bibili ka uniform.
Mm.
Mm, mm.
Minsan nga nakita ko sa amin dito sa Valenzuela na pinapasayaw yung mga estudyante. Siyempre, halos kalahating araw na rin yun. Sayang naman yung oras sila.
<chuckles>
Imbis na nag-aaral sila ng engineering,
Oo.
Opo.
Eh, sumasayaw sila para sa kanilang mga assignments.
Ayun na nga po.
Opo, ayan. O, alam mo, meron pang ibang mga panukala si Senator. Sa susunod pag-usapan natin yung Ginhawa Bill. Eh, sir, bago kami magpaalam, meron lang ho ditong request din.
Mm. Mm.
Ano ho ang inyong tingin dito? Alam ko, ano din ito, tinutukan din ito ni Senator Gatchalian. Yung tungkol po dun sa mother tongue. Di ba meron hong DepEd order ngayon, DepEd Order number 20, series of 2025, kumpleto ang ating desk.
Mm. Mm.
Inaalis na po yung mandatory na paggamit ng mother tongue sa pagtuturo sa kinder to grade 3.
Correct.
Bale Filipino and English na lang yung ituturo,
Yes.
Oo.
Mode of instruction.
Ito naman, Nympha, yung isa, tayo magkakaedad tayo. Ito naman yung ating dating normal na medium of instruction.
Opo.
Filipino at English.
English.
Filipino sa kindergarten hanggang grade 3, English from grade 4 and above. No?
Opo.
Yun yung ating medium of instruction. Ito sinasabi ko medium of instruction. So ibig sabihin ng mother tongue, pwede pa maging subject yan. For example, nasa Ilocos region ka, pwede ka magkaroon ng Ilocano na subject. Pag nasa, let's say, nasa Cebu ka, pwede ka magkaroon ng Cebuano na subject.
Okay.
Pero yung gagamitin sa pagturo, eh Filipino na. No, yun, kasi lahat naman, buong Pilipinas, Filipino. Yan ang ating, kumbaga, common language. Eh.
Yes po, mhm.
No? So, at pagdating ng grade 4, English na dahil dito na nag-uumpisa yung math, science at iba pang mga subjects.
Ah. Mhm.
So, ganun ang magiging transition. Pwede pa naman maging subject ang mother tongue.
Hmm.
Ah, okay. Pero ano ho ito? Makakatulong ho kaya ito sa pagkatuto ng mga bata, sir? Kung
Malaking bagay. In fact, nung meron ng lumabas na pag-aaral, ito talagang formal na pag-aaral na lumabas na dahil sa mother tongue, bumaba ang grado ng ating mga bata pagdating sa reading, sa math, at sa iba pa.
Mm. Hmm.
Dahil nga ang hirap i-implement itong mother tongue sa ating bansa.
Mm.
Eh. Kumbaga nahirapan ng mga teachers at dahil nahirapan ng teachers, naapektuhan yung kanilang pagtuturo.
Mm.
Imagine, ang sabi nung Summer Language Institute, meron tayong 200 plus na mga iba't ibang lingwahe sa ating bansa.
Dialect, opo.
Oo, dialect. Kasi pagdating mo sa, like say, sa Bicol, ngayon ko lang nalaman na sa Bicol meron palang 20 plus na different
Oo.
Hmm,
Bicolano
Oh.
wow.
dialects. Hindi pare-parehong Bicolano. Pag hindi mo sinabi, pag Bicol, eh pare-pareho pala yan.
Opo.
Iba-iba, iba-iba pala sila.
Oh.
Ang
Mm.
Mm.
Bisaya, iba-iba rin. May ang Cebuano, Bisaya, Cebuano, iba.
Opo.
Ang Davao, Bisaya, iba rin.
Hmm.
So, napakahirap, no?
Mm.
At naapektuhan yung pagtuturo ng guro. Kaya naapektuhan rin yung yung performance ng ating mga bata.
Kasi nga naman halimbawa yung teacher Tagalog, ma-assign sa Bicol.
Mm.
'Di ba may ganun na na-assign sa ibang lugar, hindi niya maituro yun kasi hindi niya alam yung local dialect.
Correct, oo. Mm.
O yun. So, Senator, magpapasalamat po kami sa ulitin po ha. Salamat po.
Thank you so much po.
Maraming salamat, Pimpa Isa. Thank you.
Ingat po kayo palagi.
Salamat po mga kapuso, si Senator Sherwin Gatchalian. And then sa ibang pagkakataon pag-usapan natin yung isang magandang bill niya, yung pagpapalaki ng take-home pay.
Mm.
Naku, promise, maganda yun.
'Yan. Isa pa 'yang maganda.
Gugustuhin natin yun bukod dun sa pagpapataas, panukalang pagtataas ng minimum wage.